Ano, Smiley? Nakikipaglandian ka na sa iba? Nakita ko yung pictures niyong dalawa ni Green. Magde-deny ka pa? Oh, oh my God, God, girls, tingnan niyo. Anong nangyayari?
Sinabi ko na nga ba mangyayari to eh. Sinabi ko na nga ba eh.
Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Yeah! Victory! Anong victory? Eh, ang boring-boring naman. Victory! Diana, ano daw yung sinabi niya tungkol sa atin? Girls, huwag tayo magpa-distract, tara. Diana, hindi mo ba narinig? Sabi niya boring daw tayo. Diana, matagal pa ba yung talon-talon na yan? Nagugutom na ako. V I C T O R Y! Victory! Mia, unang-una, nagte-training kami. Pangalawa, nasa second floor yung cafe. Kung gutom ka, pumunta ka doon. Huwag mo kaming istorbohin. Okay, girls, ready? V I C T O R Y! Victory! Bunnies are the best! Anong klaseng cheerleaders yan ang lamya?
Hoy Diana, ano to?
Victory! Girls, ituloy niyo yung training. Smiley, sandali. Picture ko lang yan sa beach. Naka-swimsuit. Anong problema?
Anong problema? Diana, engaged na tayo. Hindi ka na dapat nagpa-post ng ganitong picture.
V I C T O R Y!
Tama si Smiley.
Victory!
Diana, may boyfriend ka na. Hindi ka na dapat nagpa-post ng ganyang picture sa Instagram.
Smiley, ano ka ba? Mga pictures lang yan.
Hindi, Diana. Anong pictures lang? I-delete mo lahat to, ah.
Victory! Boys, ano ba? Iniistorbo niyo kami. Girls, mag-training lang kayo. Okay, Smiley, buburahin ko na yung ibang pictures. Pero yung iba, iiwanan ko.
Hindi, Diana. Either delete mo lahat o tapusin na natin tong engagement natin.
Smiley, gusto ko yung ibang pictures. Bakit kailangan kong burahin? Dahil lang sa mga pictures na yan, ika-cancel mo yung engagement natin.
Diana, tama na. Hindi ka dapat nagpa-post ng ganyang mga pictures.
Hoy, Smiley, di ba sinabi ni Diana ayaw niyang burahin yung mga pictures niya?
Pare, sino to? Bodyguard ni Diana? Hoy, babae, huwag ka nga makialam dito. Sino ka ba? Wala ka namang alam dito eh. Diana, ano na naman yan? Makikisawsaw na naman sa relationship natin.
Mia, huwag mo nga kaming pakialaman. Anong huwag makialam? Pabayaan niyo nga siya.
Alam mo, Diana, sumusobra na to. Bahala ka na dyan. Tara na, guys. Para kang baliw.
Oh my God! Baliw tong Mia na to. Bakit siya nakialam sa relationship nila? Mia, bakit mo ginawa yun? Anong bakit? Eh bakit ba siya nakikialam sa mga photos mo sa Instagram? Pinagtanggol lang naman kita. Mia, hindi mo ba naintindihan? Ininis mo si Smiley. Ngayon may problema ako dahil sa'yo. Diana, gusto ko lang tumulong. Pinalala mo lang yung sitwasyon. Mia, umalis ka na nga dito. Sinisira mo yung lahat. Ano bang gusto mo? Ice, anong palaman ng mga tinapay ngayon?
Walang tinapay ngayon.
Ay, ganon.
Ice, limang ang bubble gum. Okay, Kev, sandali lang.
Hi, Kev. Kumusta?
Okay lang. Wala akong pera ah.
Hindi ko kailangan ng pera mo, no? Iniwanan ako ni Dima ng pera.
Kev, oh, eto na yung limang bubble gums mo. Kanino mo naman pamimigay yan? Ang dami niyan ah. Anong pamimigay? Akin lahat to, no?
Hoy, Smiley, bakit mo pinagtitipan yung mga boys ko, ha?
Ice, hot chocolate nga! Oh, baby, kamusta ka na?
Okay lang, Smiley.
Ice, isa pang hot chocolate para sa baby ko. Hoy, Smiley, easy ka lang. Anong ginagawa mo? Smiley, okay ka lang ba? Ah, nasan si Diana? Ice, ano bang pakialam mo? Gawin mo na lang yung hot choco ko, tsaka isa kay Green.
Narinig mo yun, Ice? Isang hot choco.
Okay, hot chocolate. Ano kaya nangyari dito kay Smiley tsaka Diana?
Oh my God, Patrick! Tingnan mo! Hinahag ni Smiley si Green! Patrick, picturean natin! Dali!
Julie, babanatan ko na to si Smiley.
Ibon, relax. Akong bahala sa kanya. Ako mismo bubugbog dyan, okay?
Bakit, Julie? Pagtatanggol mo si Ibon, gano'n na ba ha?
Boys, mahal ko kayong dalawa. Mahal kita, mahal kita. Akong bahala dyan, lagot siya.
Max, ano na naman kayang kalokohan gagawin ni Smiley? Kapag nalaman ni Diana to, sigurado lagot si Smiley. Wala nang engagement. Oh guys, ano sa tingin nyo? Bagay ba kami ni Green?
Ah, Smiley, boyfriend ko si Dima.
Eh ano ngayon? Wala naman si Dima, di ba? Tsaka wala akong pakialam dun. Smiley, nawala respeto ko sa'yo. Para kang bata. Dahil lang sa mga pictures gumaganyan ka.
Smiley, ano yon? Anong photos?
Wala yun, huwag mong pansinin. Hot chocolate pa?
Aha.
Green, kapag bumalik na si Dima, sigurado break na kayo.
Huh?
Oo. Babe, bayaan mo nga sila. Smiley, gagawa pa akong dalawang hot chocolate. Okay ka lang ba?
Ice, wag mo na siyang tanungin.
Ice, bilisan mo na lang. Alam mo, Green, ang ganda-ganda talaga ng buhok mo. Namiss ko yan eh.
Ano? Girls, buburahin ko na lang siguro yung mga pictures para wala na akong problema kay Smiley. Diana, wag! Masasanay siya kapag ginawa mo yan. Mia, wag mo nga siyang pakialaman, okay? Wala ka namang alam sa relationship nila. Mia, thank you. Okay, nag-delete na ako ng tatlong pictures. May natira pang ninety-seven. Oh my God! Ano to? Girls, tingnan nyo. Ano yan? Oh, nag-delete ulit ako ng dalawa, may ninety-five pa. Girls, masama yung loob ko sa pagdidelete, kaya lang kailangan. Si Smiley kasi. Diana, sorry. Diana, hindi ka na lang sana nakipag-engage kay Smiley. Oo, tingnan mo. So, may ninety photos pa. Girls, ano yan? Si Smiley tsaka si Green sa cafe? Bakit? Girls, ano yan? Patingin?
Mia, wala.
Mia, wala. Wala kang pakialam dito.
Wala kang pakialam dito.
Nat, pakisend nga sa akin yung pictures. Mia, kasalanan mo to. Sinira mo yung relationship namin ni Smiley. Diana, may kahag na siyang ibang babae. Sinasabi ko sa'yo, iwanan mo na yan. Walang kwenta yan. Hindi mo alam yung sinasabi mo. Si Smiley yung coolest guy dito sa school. At si Diana naman yung coolest girl. Dito sa school. Mia, bagay kaming dalawa. Para kami sa isa't isa. Hindi ko kailangan ng other guys. Kung hindi ka lang sana nakialam, wala sana kaming problema ni Smiley ngayon. Kasalanan mo to. Okay, okay, kasalanan ko na. Eh di ayusin na lang natin yung problema. Aayusin namin to nang wala ka. Girls, anong gagawin ko? May problema na naman ako kay Smiley. Don't worry, Diana. Makakaisip rin tayo ng solusyon. Nang wala si Mia. Diana, bakit ba sinasama mo pa siya sa school? Alam niyo, girls, tama kayo. Mia, kunin mo na yung mga gamit mo, umuwi ka muna. Nanggugulo ka lang dito sa school. Ayaw mo ko dito sa school, pinapauwi mo ko. Sige, tatawagan ko yung mami mo, sasabihin ko lahat. Sige, tawagan mo siya. Hindi mo kami matatakot. Girls, relax. Hindi ko kailangan ng trouble sa mami ko. Tsaka hindi lang naman kasalanan to ni Mia tungkol to sa mga pictures ko sa Instagram.
Diana, huwag kang nga umiyak-iyak dyan. Tara, harapin natin si Smiley. Ipakita mo sa kanya.
Makinig ka, Mia. Hindi siya katulad mo. Mabait si Diana. Malambing.
Hoy, bakit mo binato yung jacket mo sa akin, ha? Kaya nga ganyan si Smiley sa'yo eh. Masyado kang mabait. Masyado kang malambot, Diana.
Alam niyo, girls, parang tama si Mia. Baka masyado nga akong mabait kay Smiley. Kailangan ipakita ko sa kanya na matigas din ako. Bakit ang dali sa kanya sabihin sa akin na, Diana, burahin mo yung mga pictures mo. Eh gusto ko yung mga pictures na yon.
Diana, tutulungan kita. Hindi ka natatratuhin ni Smiley ng ganyan. Maniwala ka sa akin. Alam niyo, girls, naiinis na ako sa Mia na yan. Ikaw, Nat.
Nakakainis siya.
Okay, Mia, sabihin mo sa akin anong kailangan kong gawin. Unang-una, alisin mo yung mga ribbons na yan, tsaka yung pink uniform mo.
Ano, daw?
Anong, anong pinagsasasabi niya? Okay, sige. Ito try ko. Diana, wag. Sisirain mo lang lahat. Magsisisi ka.
Diana, wag kang makinig sa Mia na yan.
Easy lang kayo. Akong bahala kay Diana. Lagot yung Smiley na yan sa atin.
Sa atin?
Hello, babe. Kumusta? Okay ka lang? Alam mo, may nakita akong singsing. Gustong gusto ko, ang ganda-ganda. Ah, magkano? Sandali lang. Stella, magkano kasi yung singsing? Sa tingin mo ba bibili niya yung singsing? one hundred fifty thousand yun, ang mahal. Babe, mura lang. one hundred fifty thousand. Ibibili mo ba ako? Stella, may boyfriend ba talaga siya? Well, medyo. Nagpapabili siya ng one hundred fifty thousand na singsing? Oo, pero hindi niya bibilin yon, ang mahal. Ano? Bibilin mo? Girls, ibibili daw niya ako ng singsing. Bibili niya yung singsing. Ano? Bibili niya yung singsing para sa'yo? Shenya, saan mo nahanap yung boyfriend mo? May friends ba siya? Oo, may friend siya. Isa lang. At ako yun. Hindi ko kayo ipapakilala sa kanya, no? No way. Shenya, nakalimutan mo na ba yung pinag-usapan natin? Magbo-boyfriend lang tayo
kapag tayong tatlo may boyfriends.
Girls, seryoso kayo? O nagsiselos lang kayo sa akin? Akala ko pa naman masaya kayo para sa akin.
Shenya, may pinag-usapan tayo. Kung hindi, wala ka na sa frogs.
Kailangan magka-boyfriend din kami ni Blondie.
Frogs, kailangan ko ng advice niyo.
Pwede ba umalis ka dito? Wala kaming panahon sa'yo. Ano, Shenya, naintindihan mo? Alam niyo, girls, hindi ko naintindihan. Mahal ko yung boyfriend ko. So, wala ka na sa Frogs team. Tanggal ka na.
Frogs, kailangan ko ng relationship advice. Please.
Relationship advice? Right timing ka.
Wala kaming panahon sa relationship advice. Girls, please. Kailangan ko talaga ng advice. Kasi yung guy na gusto ko, hindi niya ako pinapansin. <laughs> Alam mo, pati yung mga guys hindi rin kami pinapansin.
Walang pumapansin sa amin. <laughs>
Alam niyo, girls, since pareho yung problems natin, isama niyo na lang ako sa frogs team niyo. Magsama-sama tayo. Pagagandahin natin yung frogs. Okay ba yon?
Sandali lang, nagtitake advantage ka sa amin, no? Gusto mo lang maging Mong pinalis namin si Shenya.
frogs? Girls, maniwala kayo. Feeling ko frogs talaga ako. Pinanganak ako maging frogs.
Hindi ka pinanganak para maging frogs, Layla. Pinanganak ka para maging rats. Hindi ka bagay sa amin.
Talaga, hindi niyo matatalo yung bunnies nang wala ako.
Tatalunin namin sila nang wala ka.
Nasaan si Shenya?
Ewan ko, di ba pinaalis natin? Tara, hanapin natin siya.
Girls, ipapakita ko kay Smiley ngayon kung sino ko. Diana, wag!
Diana, sobra na to. Wag mong gawin to. Girls, relax. Kaya ni Diana yan.
Yes, girls. Ipakita natin kay Smiley kung sino talaga ako.
Diana, please, wag mong gawin yan.
Diana, please, wag mong gawin yan. Hindi, girls. Gagawin ko to.
Girls, girls, hi Di- Ha? Diana, ano yan?
Hello, Ryan.
Hello, Ryan. Hi, Ryan.
Friend, okay ka lang ba? Ano yan suot mo? Ano yan?
Glamorous. Glam cheerleader. Glam Diana. Glam rebel. Ang cool, diba? Anong say mo, Ryan?
Diana, tama na yung daldal. Tara, puntahan na natin si Smiley.
Friend, hindi bagay sa'yo yan. Nasaan na yung sweet Diana?
Sinabi na namin sa kanya yan.
Sinabi na namin sa kanya yan. Ryan, wala na yang si Sweet Diana.
Diana.
Diyan ka lang. Tara, tignan nga natin kung anong gagawin niya.
Tara, Mary. Ano, Smiley? Nakikipaglandian ka na sa iba? Nakita ko yung pictures niyong dalawa ni Green. Magde-deny ka pa? Oh my God!
Oh my God, girls, tingnan niyo.
Anong nangyayari?
Sinabi ko na nga ba mangyayari to eh. Sinabi ko na nga ba eh.
Diana, wala akong kasalanan. Nakaupo lang ako dito, naghihintay ako ng order ko. Green, tumahimik ka dyan. Hindi kita kinakausap. Smiley?
Timur, nakita mo na bang ganyan si Diana? Max, hindi pa. Tara, umalis na tayo dito. Max, hindi. Gusto ko makita ano mangyayari.
Nakita mo yon, Patrick? Kapag nakita kitang may hinahag na ibang babae, magsusuot din ako ng ganyan. Lagot ka sa akin!
Hindi naman ako tutulad kay Smiley, no? Diana, pwede bang alisin mo yung kamay mo sa bibig ko?
Smiley, anong gagawin natin? I-delete ko ba yung mga photos ko?
Hindi na kailangan i-delete, Diana.
At paano naman yung pag-hug mo kay Green? Anong gagawin natin, ha? Oo, ayusin niyo yan. Aalis na ako, ha?
Okay, Diana, hindi na kita pagbabawalan. Pwede ka na mag-post kahit anong pictures. Hindi na rin ako makikipag-flirt sa iba.
Oh my God!
Nakita mo ba si Green? Takot na takot.
Well, effective yung ginawa ni Diana.
Banis, Banis, halika kayo. Anong nangyari kay Diana? Na-shock kami sa kanya. Tuturuan niya ng leksyon si Smiley.
Tuturuan niya ng leksyon si Smiley.
Nag-aalala ako kay Smiley. Nakita mo ba paano si Diana sa kanya? Ano kaya mangyayari sa kanila ngayon? Ah, kita nyo? Ang cool ng girlfriend ko, no? Rebel siya. Rebel.
So, Smiley, anong orderin natin?
Ice at chocolate nga para sa girlfriend ko. Pare, under ka na ngayon? <laughs> Takusa ka na?
Diana, ano na?
Diana, ano na?
Okay lang, girls. Smiley, makinig ka. Gusto kong i-delete mo lahat ng pictures mo sa Instagram. Yung lahat ng naka-shorts ka, tsaka nakikita yung abs mo.
Okay, Diana. Walang problema. Ayoko naman yung mga pictures na yun eh. Didelete ko na ngayon. Delete, delete, delete.
Teacher Mike, tingnan mo. Inaaway niya si Smiley. Kawawa si Smiley.
Diana?
Hello, Teacher Mike. Okay lang lahat.
Oo, Teacher Mike. Okay lang kami. Okay na okay. Green, okay lang naman pala sila eh.
Teacher Mike, inaaway niya si Smiley kanina. Sabi niya sa lips niya ganito.
Green, masakit. Teacher Mike, okay lang kami ni Diana. Nagpalit lang siya ng style, yun lang.
Well, Smiley, kailangan tanggapin mo na ako ng ganito.
Siyempre naman, Diana.
Very good, Smiley. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye, guys! Thank you for watching. Bye! Hawak niya na sa leeg si Smiley.
Hawak niya na sa leeg si Smiley.
Well, siguro ganyan din dapat ako kay Ice.
Oo, ako rin kay Max.
Siguro kaya hindi tayo nagkaka-boyfriend. Dapat ganyan tayo mag-behave para magka-boyfriend tayo.
One, two, three, four, five, six.